Para sa akin, ang key para sa isang magandang relasyon, magandang relationship, para tumagal kayo at magsama kayo ng matiwasay, siguro um, kailangan open kayo sa isa't isa. Uh, unang-una yung communication. Kailangan honest kayo sa isa't isa. Uh, importante rin na wala kayong sikreto. And uh, syempre kailangan loyal kayo dun sa partner nyo. Yun yung key para sa akin.
Sarap mong mahalin.
Siguro ang ma-advise ko kay Juan, eh medyo magdahan-dahan siya sa mga pambababae niya. Kasi masyado madami, masyado siyang maloko, masyado siyang pili sa chicks. Eh, syempre, ang mundo natin parang gulong yan. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Yung karma, bumabalik. Kaya, Juan, hinay-hinay ka lang sa pambababae mo at di natin alam kung kailan babalik yung karma mo.
Ako'y kasama mo.